Dahil sa matinding init ng panahon, hinihikayat ng Department of Agriculture Region six ang mga magsasaka sa Western Visayas na maghana- maghanap ng alternatibong mapagkukuhanan ng patubig para makapagpatuloy sa pagtatanim sa gitna ng nararanasang El Niño. Sa Eileen Pedreso ng G M A Regional T V one Western Visayas, may detalye live mula sa Talisay City, Negros Occidental. Eileen?
Cecil, hindi na maikakailan na ramdam na ang epekto ng El Niño at pinsala nito lalo na sa sektor ng agrikultura. Kaya naman may ilang magsasaka na nakikipagsapalaran pa rin kahit apektado na ng matinding init ang kanilang mga pananim.
Dito sa Western Visayas sa Agricultural Research Center ng Department of Agriculture Region six sa Barangay Buntatala, Jaro, Iloilo City. Manual transplanting ang paraan ng ahensya upang makapagpatuloy sa pagtatanim sa kabila ng epekto ng El Niño. Anim na variety ng palay ang kanilang itinatanim. Ang patubig kinukuha mula sa Laguna isinusupply ng irigasyon.
May, may duwa ta ka lagon nga sa punta to kag sa dira. May dapat din nga lagon, no, nga maka sustain pa man sa irrigation sang research ani.
May dalawang solar-powered irrigation system sa lugar. Ang isa ay ginagamit sa demo garden pero ang isa ay hindi nagagamit dahil sira at inaayos pa. Ayon sa Department of Agriculture six, nagkakaproblema ang ilang pasilidad dahil sa mainit na panahon na nagre-resulta sa pagbaba ng antas ng tubig sa mga water source. Kaya hinihikayat ng ahensya ang mga magsasaka, gayon din ang pribadong sektor na subukang gumamit ng solar-powered irrigation systems bilang alternatibong patubig.
Sa long term na paggamit, kung mas marami yung uh, tatangkilik nito, lalo na dun sa private sector, kapag sila ay yung mga may kakayahang magpagawa at nagpagawa, eh di mas malaki yung ating, uh, mas malaki yung masisave natin.
Dito sa Barangay sixteen sa Talisay City, nagdesisyon na lang si Rosemary na tumigil muna sa pagtatanim matapos maobserbahan na unti-unting namamatay ang mga tanim nito na gulay.
Kuntat gid kami ya. Ang tubo ya laway eh.
Kalabasa, talong. Ti wala na kay nag-init na mo.
Kaya pinag-aaralan ngayon ng Department of Agriculture six na magsagawa ng cloud seeding.
Do, do open man lang kami yan. Kay assess pa man na mo. Kay expensive na iya.
Sa pinakahuling monitoring ng O P A, ang mga bayan ng Hinobaan at Kawayan ang pinakaapektado ng El Niño. Pila-pila na sa fifth Street, Barangay Calarian, Zamboanga City, ang mga lagayan ng tubig ng mga residente na mag-iigib ng tubig mula sa deep well ng isang pribadong bahay. Ang magpinsang ito na nagtutulak ng kariton na may kargang mga galon para makabili ng tubig sa Purok three, Barangay Malagutay dahil tuwing gabi lang daw nagkakaroon ng tubig sa kanilang bahay. Ayon sa Zamboanga City Water District, patuloy na bumababa ang water level sa diversion well sa Zamboanga City, bagay na ikinababahala ng ahensya.
Yes, uh, in terms of water supply, uh, From worse to worse na. And cause gid sa low water supply is the impact of the the current El Nino phenomenon.
Nagpapatuloy naman ang water rationing sa thirty-eight na apektadong barangay ng lungsod. Kaya pinaplano naman ng C W D na magtayo ng limang production wells ngayong taon.
Cecil, sa ngayon, inirerekomenda ng Office of the Provincial Agriculturist na magtanim muna ng alternatibong pananim katulad ng kamote, munggo at iba pang drought-resistant crops sa mga magsasaka. Balik sa inyo dyan, Cecil.
Maraming salamat, Eileen Pedreso ng G M A Regional T V one Western Visayas.